Aabot sa 800 kabahayan ang nasunog sa Bacoor, Cavite kahapon. Ang mga residente, sinamantala ang pagkakataon tignan ang kanilang mga nasunog na tahanan kung may mga gamit na mapapakinabangan pa. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Rise and shine, Audrey. Alam mo, halos walang nailikas sa mga residente ng Barangay Longos, Zapote 3, Bacoor, Cavite sa naganap na sunog sa kanilang lugar kahapon. Tinatayang nasa 800 na bahay ang natupok at 1,000 pamilya ang nadamay sa sunog. Sa paglilibot ko kanina sa mismong site ng sunog, kapansin-pansin na halos naubos ang mga bahay sa lugar. Karamihan kasi sa mga bahay na nasunog ay gawa sa light materials. Ngayong umaga, sinamantala ng mga residente ang pagtingin sa kanilang mga bahay. Nagbabaka sakali silang baka may mapapakinabangan pa. Ang ilan sa mga pamilya rito ay kinukolekta yung mga bakal at tanso para maibenta sa junk shop. Samantala, kani-kanina lamang bago tayo umere, bahagyang nagkagulo rin dito sa kanilang lugar dahil may mga namataan ng mga residente ng mga taga-ibang lugar na nagnanakaw ng mga bakal sa kanilang mga bahay. Katuwiran nila, panlaman lang daw. Agad naman itong pinaalis na ng barangay at sinita para maiwasan na ang gulo. Dahil para sa mga residenteng nasunugan, wag naman sanang manakawan pa. Ngayong umaga, marami tayong nakita ng mga residenteng na nananatili ngayon sa ilalim ng flyover malapit dito sa site na nasunog. Karamihan ay doon na sila nagpalipas muna ng magdamag. Ngunit ayon sa barangay, may evacuation site naman daw silang inilaan para sa mga biktima. Samantalang, naunang napaulat na may naaway mag-asawa ang dahilan ng sunog na nangyari kahapon. Ngunit tutol dito ang mga residente dahil paniwala nila, sinadyang sunugin daw ang kanilang lugar dahil matagal na daw silang gustong paalisin dito. At yan muna ang latest update dito sa Bacoor, Cavite. Balik muna sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.